Good evening, sir. My name is Raeven Feriel D. Petras from B. Scream Charlie. Ang thesis po na ito ay nagsasabi na ang pagiging ako ay isang biyaya na tinatanggap ngunit hindi natatapos sa pag- pag- pagtanggap lamang. Ito ay isang gawain na dapat isabuhay. Ibig sabihin, ang pagkatao ko ay hindi lamang basta ibinigay sa akin at tapos na. Ako mismo ang may tungkulin paunlarin, patatagin at hubugin kung sino po ako. Wala akong hawak na tapos na sa bersyon ko sa sarili ko. Sarili kong hinahanap ang kailangang isakatuparan sa pamamagitan ng mga pasya at aksyon. Ang ako ay biyayang tinatanggap ko sabay isa, isa, isinakatuparan ng dalawang bagay at ito po ang aking tinutukoy. Una po, tinanggap ko na may tinanggap ko ang sarili ko sa pagkatao natatangi. May pangatalento, limitasyon, kwento at karanasan na ako lang may hawak. Ikalawa, isis, isin, nasa katuparan ko ang pagiging ako sa araw-araw. Ang bawat pagpasya, pagkakamali, tagumpay, pakikitungo sa kapwa, at paraan ng paghawak ko sa buhay at bahagi ng paghubog ko sa sarili kong identidad. Sinabi rin po sa thesis na natatangi ang aking pagmemeron. Ibig sabihin, ang paraan ng aking pag-iral ay hindi kailanman sa sinumang tao. Ako lang ang maaaring maging ako at walang ibang kag- magiging kaganapan ng eksaktong papel ko sa mundo. Kahit may mga taong kahawig ko, pareho ng interes o pareho ng pinagdadaanan, iba pa rin ang aking pagkatao dahil iba ang aking pananaw at nararamdaman sa pag-unawa sa buhay. Dito po nakaugat ang aking ideya na ang, pag, ang, na ang tao ay hindi pwedeng kopyahin. Ang aking tunay na identidad ay hindi bunga ng pangga, panggagaya kundi ng pagiging tapat ko sa sarili ko.
Sa pag-aangkin ko sa sarili ko, unti-unti kong natatagpuan kung sino talaga ako, kung ano ang aking bokasyon. Dito ay nag ay hin, kung ano po ang aking bokasyon at ay dito lang po ako nagtatrabaho. Ang direksyon ng bumabagay sa aking talento at sa pagpapahalaga at sa personal na kwento. Sa pagtugon ko sa tawag na ito, doon ko natatagpuan ang kaligayahan na hindi pansamantala, kundi malalim at makabuluhan. Dahil po dito, galing sa tapat na pagpili, hindi sa panggagaya ng iba. Hindi ako nagiging tunay na ako kung walang ako, wala, kung wala akong inaako. Wala akong inaako na pangarap, inaako na res- responsibilidad, inaako na pagkakamali, o inaako sa landas na buhay ko. Ang tao ay nagiging tunay sa sarili ng pag-aako, pag-aako sa kanyang desisyon, pag-aako sa kanyang pagkulang, pag-aako sa kanyang direksyon, at pag-aako sa kanyang kahihinatnan. Kapag hindi ko inaako ang buhay ko, hin- kapag hindi ko inaako ang buhay ko, kung hinahayaan kong ibang tao ang pumili para sa akin, hindi ako magiging ako. Nagiging produkto lang ako sa mga dikta ng magulang, lipunan, social media, o kung ano ang uso. Ito ang malinaw na babala sa thesis. Ang katuparan ko ay hindi manggagaling sa pagiging katulad ng iba. Hindi ko matatamo ang tunay na saya kung ginagaya ko lang ang landas ng iba. Kahit pa maganda ang resulta sa kanila, bawat tao ay may natatanging kontek- konteksto. Kung pilit kong ginagaya ang buhay ng iba, hindi iyon magbubunga ng tunay na kaligayahan dahil hindi iyon tugma sa pagkatao ko. Hindi rin maaaring itakda ng iba ang aking katuparan. Maaaring meron silang layunin para sa akin, pero sila, sila ay gabay lamang. Hindi sila ang dapat gumawa ng desisyon para sa kabuuang pagkatao ko.
Ayon sa ayon sa thesis, ang pagiging ako ay nakasalalay sa tatlong ugnayan. Una, pakikig- pakikipag-ugnay sa sarili. Pagninilay, pag-unawa, pagtanggap sa sarili at limitasyon. Pagkilala sa mga nakakaramdam, kahinaan, lakas at hangarin. Pangalawa, pakikipag-ugnay sa karanasan. Hindi lang to basta pinagdadaanan, kundi pinag-isipan at pinag-aralan. Ang mga mali, tagumpay, sugat at alaala ay bahagi ng paghubog sa akin. Pangatlo, pakikipag-ugnay sa aking ugnayan. Hindi ako hindi ako nag-iisang nilalang na nabubuo. Ako ako sa isang pinakama nabubuo ako sa pakikipagsalamuha ko sa pamilya ko at kaibigan ko, komunidad at ang aking lipunan. Excuse me. Ang ako ay nabubuo sa gitna ng tayo. Ang pagsasama-sama ng tatlong ito, paraan upang maging mas mabuo at mas totoo sa aking pagkatao. Ang thesis din ay nagsasabi ng isang napakahalaga, napakahalagang bagay. Ang paghubog sa sarili ay nangangailangan ng walang hanggang paghahanay at pagpili kung ano ang mahalaga para sa akin at para sa mga taong mahalaga sa akin. Ibig sabihin, hindi sapat ang ma- mga malaking desisyon sa buhay kung ang buhay ay serye ng maliit na malalaking pasya sa araw-araw. At sa bawat pagpili ko, hinuhubog ko, hinuhubog ko kung anong klaseng tao ang nagiging ako. Ang pagpili ng mahalaga ay hindi madali. Madalas, kailangan mong isakripisyo ang hindi mahalaga kahit nakasanayan o komportable. Sa huli, sinasabi sa thesis na ang pagiging ako ay hindi isang tuwid o perpektong landas. May, pa- may mga pagpa- pagkakamali, pagkaligaw, pagkakadapa, at pagkalito. Normal ito dahil ang tao ay hindi otomatikong alam kung sino siya. Ngunit kahit hindi tuwid ang aking daan, ang pag-aangkin ko sa aking pagkatao at ang pagpatuloy sa pag, pagpatuloy kong pagpili sa kung ano ang mahalaga ay nagsisilbing gabay sa totoong pamumuhay. Isang pamumuhay na saysay, direksyon at katotohanan.
Ang pagiging ako ay hindi binibigay ng buo. Kailangan ko itong likhain at nalilikha ko ito hindi sa panggagaya at hindi sa pagtakbo mula sa responsibilidad at hindi pagsunod sa dikta ng iba, kundi sa pag-aako, pagninilay at matatag na paglalakad sa sariling landas, kasama ang mga tao, taong mahalaga sa akin. Ito ang nagbibigay saysay sa pagiging tao, hindi ang pagiging perpekto, kundi ang pagiging totoo.
Bago po magtapos ang video, may konti lamang po akong idadagdag. Sa huli, ang pinakamahalagang aral sa thesis ay simple ngunit malalim. Ang pagiging ako ay isang biyaya, ngunit ako mismo ang may pananagutan na gawin itong totoo. Hindi, hindi ako mabubuo sa panggagaya o sa dikta ng iba, kundi sa tapat na pagharap sa sarili ko, sa pag-aako ng aking mga desisyon at sa patuloy na pagpili kung ano ang mahalaga. Kaya ang tunay na direksyon ng buhay ay nagsisimula sa isang tanong na ako lang ang makakasagot. Paano ko nais isabuhay ang pagiging ako? Yun lamang po. Maraming salamat, sir. And goodbye po.